Kanin?
Ayan oh. Mga aso dito. Yan, kahalubilo ay kambing. Yan mga boss, pasensya na po sa may mga kambing. Pero tingin ko hindi aso dito nangangain ng ano, kambing.
Pre! Pre, ipakita sa ako.
Kahalubilo ng kambing dito yung mga aso. Ayun oh. Takot pa si David sa kambing.
Dito yung unggoy.
Hindi makalapit. Hindi makalapit si David sa kambing. Inagawan ng kambing.
Yung unggoy dito, oh.
Ayan oh. Ayan, ang dami ditong kambing. Tabi-tabi po sa may mga kambing. Pasensya na po. Hindi po kayang kumain ng aso namin dito ng kambing. Ayan oh, puro kambing dito. Ayan oh. Ang daming kambing dito sa amin sa kabilang ilog. Kahalubilo ng kambing dito, aso.
Dito po, dito, dito po ang ang kay luluharin na hituan.
Ayan.
Pakita mo yung hito.
Ayan, ang kambing dito oh mga boss.
Ipakita po din yung hito pa ako.
Yan, nakain dito ang kambing at aso. Yan, maghalubilo. May aso dito kanina, inawagawan ng kambing. Natakot yung aso. David! David! Natakot si David sa kambing.
Lalayon!
Tawagin mo tuto yung aso.
David! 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 Lang, masabi ko lang.
Dito na ako nagtaktak ng pagkain. Baka pag may nakakita kong may kumakaing aso sa tabing kalsada, isipin na naman sa akin. Yan ang kambing. Magaling din kumain ng kanin. David! Huwag kang matakot! David! David!
Pinapakita mo naman, Kuya Bek.
Tawagin mo si David, pakainin mo.
Bek!
Ay, si David oh, takot sa kambing. Yan daw nangangain ng kambing, pero takot yan sa kambing. Hindi makalapit. Nagawa ng kambing yung aso dito. Yan oh. Yan. Kakain niya ng kanin.
Kuya Bek! Nako! Hindi. Papakainin namin ito. Papakainin.
Takot sa kambing si David.
Guys.
Ayan oh. Umalis yung isang kambing. Pumalit yung isa.
Tayo.
Ay, ah, Kuya Bert, ang tae.
Pasensya na sa may mga kambing, pero hindi yung mga asong ligaw na ito, hindi yan, hindi yan nakain ng kambing.
Oo, oo nga po. Ang taba ni... Ito yata yung amanak. Patay naman yung anak.
Yan o, ang daming kambing dito sa amin sa kabila. Pero hindi inaano ng aso.
Ito, Kuya Bert?
Hmm. Ito daw si Tagpi. Yan daw yung may black eye sa mukha. Pero hindi akin yan. Nakakain daw yan ng kambing. Pero yan o, kasalo kambing. Mukhang takot pa, nakabahag ang buntot.
Kita.